Ay, ito, pag-uusapan natin ngayon, no? Tila yata inabuso ng mga nagrarally na ito ang maximum tolerance ng mga kapulisan. No? Eh, hindi na po yata rally ang pinunta ng mga to. No? Ngayon, pag-uusapan din natin, Vice Ganda po, sumabog po sa galit. Ang tindi po ng pinakawalang mga mura, pinaulanan, pinabaha ang mga politiko ng mura ni Vice Ganda. No? Marcos, hinahamon kita. Sabi niya, mamaya mapapakinggan nyo. Tila rito yata ay para may pinaparinggan siya rito, no? Pero hindi naman siguro sana mga senador. Kasi may mga ibang senador matitino, katulad ni Senator Marcoleta, no? Eto na nga, ipapahapyaw natin muna itong kalagayan ngayon doon sa malapit sa Mendiola to eh. Itong mga time, ito yung mga mag-aalas 5 na o mag 5:30 na ng hapon yung mga oras na ito. Eh talagang alam mo, dapat sa inyo, hindi naman sa inaano ko kayo mga kabataan na, dapat inalam nyo po kung ano pinunta nyo dyan. Sabi niya nila, balak daw talaga nila manggulo ayon sa interview doon sa isang news. Ngayon, kung balak kayo manggulo, hindi dapat dinamay ang mga kapulisan. Kasi pangaano na yan eh. Kalabisan na po yan, ginawa nyo. Opo, kawawa mga kapulisan natin, oh. O kayo naman, matitigas ang mga mukha ng mga politiko. Ngayon, kakampihan na muna namin si Vice Ganda. Bagaman si Vice Ganda, nakaraan galit tayo dahil kay pangunguya, pambabastos niya kay Senator Marcoleta. Pero ngayon, sabi ko nga sa inyo, maging patas tayo. Maganda sinabi niya ngayon tungkol sa flood control sa mga hayop na politiko na nangungurakot. Ang sinabi niya po, ang politiko po ngayon, hindi na kayo nahiya. Ayan, sinasalo ng mga pulis yung kalokohan nyo ngayon. Sila ngayon na naohospital, nasusugatan dahil sa mga kalokohan ng mga politikong ito. Di ba? Hindi kayo nakokonsensya niyan? Sa bagay, hindi na namin kailangan ng konsensya nyo. Total naman, sabi ko, hindi na kayo makakalabas ng bansa eh. Pinagbawalan na kayo, di ba? O ngayon, baka isang gabi, kumahol ang aso, kumaluskos lang ang pusa nyo sa bubungan, eh kakaba-kaba na kayo. Di ba? Yun ang pinakamahirap sa lahat. Ang kalaban mo, yung sarili mo na. Hindi ka nga nakokonsensya, pero nervyoso ka na ng sobra. Di ba? Yan po ang papatay sa kanila. Matinding nervyos. Kaya totoo yan. Pag ikaw maraming kaaway, halos lahat kaaway mo, ha? Kumaluskos lang ang ipis doon sa Tupperware ng nanay mo o doon sa asawa mo, natataranta ka na, ano yun, ano yun, ano yun, ano yun, ano yun? Di ba? May kumahol lang umalulong sa aso sa bahay mo. Ano yun? May gwardiya ba dyan? May ano ba dyan? Di ba? Nakaka-paranoid na. <laughs> Hindi pa kayo makakalis ng bansa. Isa lang mawala, mawala yan. Maibsan yan. Aminin nyo na at isaoli ang pera dahil ganun din naman ang paratingan nyo. Mamimili lang kayo.
Di ba? Makukulong o mapapahamak. Ganoon na naman yun eh. Taong bayan nagagalit, no? Pero mali ang ginawa ng mga to. Bakit? Kawawa ang mga kapulisan. Bakit nyo pinagbabato mga kapulisan? Mga establishment, sinira nyo. Hindi po dapat, hindi naman dapat ganito to eh. Di ba? Dapat iginalang nyo, sir. Hindi sinasabi ng mga ralistang ito na sinira establishmento, sinira yung mga ano, kung talagang kayo may malasakit. Ang ipinaglalaban nyo para sa taong bayan dahil yung mga project, control project, ay kaya kayo dyan, di ba? Dahil yun ang pinaglalaban nyo. Kung talagang pinaglalaban nyo ang taong bayan, hindi kayo gagawa ng anumang kasiraan dyan sa lugar na yan. Kaya mali po ang ginawa nila. Dapat naman po sana hindi naman kayo naging ganyan. Okay na sana mag-rally kayo eh. O kaya simpleng ginagawa ng mga ibang rallyista na sige, bato na ng bato ng kaon. Hindi naman bato ng literal na bato. Binabato yung sila ng matitinding salita. Pero yung ganyan, hindi na maganda ho yan. Eto, tignan natin ang bago tayo pumunta kay Vice, panoorin mo natin ito saglit.
Yung tinang natin ngayon. Kanina meron tayong narinig na pagsabog, no? At bigla na lamang nagkaroon ng pagkakagulo, binomba ng tubig ng mga bumbero. At ayun, makita ninyo, gumaganti rin yung mga nag-rally. Meron naman din sila binobomba na kulay dilaw. Oh. Ito na yung sitwasyon, nagkaroon ng batuhan, tulakan. Dito sa
O eto mga politiko, hindi kinakonsensya nito. Marcos, hero! Hero! Hero ka, di ba? Hero tingin niya sa sarili niya, hindi taong bayan eh. Pambihira ka. Sabi ng iba yan eh, hero daw si Marcos eh. Hero? O hero tayo mga Pilipino, hindi siya. Ganyan pala ang hero, 3 taon bago matuklasan. Ang tunay na leader at hero, kaupo niya lang, imbestigahan na kagad. Wala tayong pakialam kung Duterte pa yun o makaraan pa. Ganyan ang hero. Hindi yung kaya natuklasan. Natuklasan namin after 3 years. O tapos yung mga kabataan niya nagpapakaaso sa kanya. Ha? Ayun. Pati nagpapakaaso kay Romualdez na si Iskul Bukol. Ayun. Diba? Hindi maimbestigahan. Ano kaya masabi nito? Tahimik to mga to. Sa gitna ng kaingayan, tahimik ang ibang politiko. Di ba? Labas mga politiko. Makiisa kayo dyan. Hindi naman pupunta yan eh. Makiisa kayo sa social media. Mag-post man lang kayo ng prayer o ano. Wala eh. Bakit? Baka mapag-initan kayo? O ibig sabihin, may tinatago kayo. Hindi lahat ha. <coughs> Grabe.
area ng Mendiola sa Maynila,
Buong area na daw yan eh. Hanggang sa likod niya, hanggang sa kabilang street, may ano eh. May kaguluhan eh.
yung tinanggal na nila kanina yung nakalagay rito na
Hindi lang na pinapakita kasi ito lang, isang camera lang.
Na kanilang truck, no, para sa kanilang programa, tapos bigla na lamang nagkagulo. Eto na, rambulan na.
Ang gulo niyan, di area. Kilometro, kilometro, dayo-dayo.
Ito na yung sitwasyon na nangyayari ngayon. But,
<laughs> Si Romualdez yata sinabi. O ano, galit na galit sa'yo, Romualdez, yung taong bayan. Ayan o, binanggit ka o.
ito yung sitwasyon
Anong edukasyon na makukuha natin dito? Anong lesson din ang makukuha natin dito? Ha? Lumakas ang loob ng taong bayan na pwede pala maging ganito. Pero sa maling paraan to ah. Maling paraan kasi ginamit nila eh. Pero yung magka-iboses, sagutin mo ang isang politiko, pwede na. Di ba? Aminin niyo lahat, lumakas loob natin. Ako nga, napapost ako bigla sa social media, hinamon ko yung mayor namin eh. Di ba? Nahamon ko eh. Bakit? May ano yun eh. Na, alam ko, na-guilty yata yun eh. Oo. Sabi ko, pagpaliwanagin to. Di ba? Kasi bakit? Nakakasawa na yung mga korupsyon eh. Nakakagigil na. Biruin mo, isa kang politiko, nakatira ka sa isa sa pinakamahal na subdivision. Ah, ang lupa ay halagang 400 million. Tapos yung bahay halagang 300 million. Kulang-kulang 1 bilyon. Saan ka kukuha ng pera, negosyo mo lang palaisdaan. Bahay at lupa mo dun sa pinakamahal na subdivision, 1 billion halos. Mahal pa ng monthly due dun. Kuryente mo pa. Nakacentralize pa. Saan ka kukuha ng kakapal ng mukha na pangkuha doon ng pambayad? Di ba?
ngayon dito sa Mendiola, matapos nga bigla na lamang may pumutok na parang molotov, tapos nagkagulo na.
Nako po.
Ito, ay nakita ninyo. Halos nagwala na yung mga iba, mga kabataan nga rito, karamihan yung sa nagpoprotesta ay binomba na ng tubig na mga bumbero, no? So nagkaroon ng takbuhan.
O ito, panoorin natin to kay Vice Ganda. Ha? Alam mo talagang ito si Vice. Alam mo si Vice Ganda, galit tayo nakaraan, di ba? Ito, bumawi siya. Sabi ko nga sa inyo eh, pag mali, banatan. Pag tama, purihin. Ito, pinupuri ko si Vice dito. Oo. Kasi tama yung pinaglalaban niya eh. Iisa tayong damdamin ngayon, Vice. Tama. Dapat dagdagan mo pa yung tapang mo, wag lang dyan. Kahit gamitin niya yung show niya eh, kung pwede lang pagpaalam eh, banatan niya yung mga politiko doon. Di ba? Kakapal ng mga pumo, nakakapag-init ng ulo ng politiko eh. Oo.
Totoo lang, nagitang ulo ko. Kahit sa lugar ko eh, pag nakasalubong ko yung politiko na ano, hindi ko pinapansin eh. Oo. <laughs> Kasi tataka rin ako eh. Yumayaman to mga to, wala namang negosyo. Magkano ba sahod ng isang politiko? <laughs> Pagpalagay mo 300,000, kumpara mo sa sasakyan niya. Sige nga. Titigas sa mga pagmumukha nyo. Pati panagutin, pati yung mga nasa mababang ano, mga nasa City Hall. Hindi lahat ha. Yung mga departamento dyan, nangungurakot. Panahon na.
Pagnanakaw, korupsyon, yun ang mataas sa Pilipinas.
Ito sana may matutunan kayo edukasyon dito ha. Lesson learned sa atin to lahat. Na sana matuto tayong magtimpi sa mga ganitong sitwasyon. Hayaan natin gumanti ang sitwasyon, ang batas, at siyempre ang ating Panginoon.
What's down? Ang down, ang babang-baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko artista na nasa entablado ngayon, pati na rin yung mga artista nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong nanakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero put ninyo!
Oh, napamura na. Oh, para alam ko lang ba isa, lahat niya murahin mo, pero yung mga matitinong senador, huwag mo murahin ha. Katulad ni Senator Rodante Marcoleta, i-accept mo na lang yun. Ha? Baka kasi may pinapatamaan kanya, kasi lahat pinapatamaan niya, hindi lang senador eh. Lahat ng politiko dyan na nangungurakot eh. Pero ang sabi niya kasi, lahat na may kakampi o kaibigan man o ano, magnanakaw, o labas na tayo doon kasi minsan di natin alam ang magnanakaw minsan kamag-anak din natin eh. Di ba? Hindi natin alam yun eh. Bakit? Kamag-anak mo, isang konsilor, eh magnanakaw pala. Malay mo bang, aamin ba naman sa'yo magnanakaw yun? Di ba?
Kaputa-putahan ng mga puta nyo! Katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawad niyo, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Puta! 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 Nyo! Puta! Putang ina! Puta!
Nyo! Tapos na ang panahon ng mga mababait at ng mga resilient.
Grabe. Yeah. Galit na talaga si Vice Ganda rito. Hindi, totoo lang. Ako gusto ko yung ginagawa ni Vice ngayon. Yeah? <clears throat> Napuno na siya. Mararamdaman mo sa kanyang pananalita. Hindi siya para publicity lang, para magpasikat. Hindi na, no. Hindi na siya para magpasikat kasi sikat nga naman siya eh. Yeah? <clears throat> Wala siya dapat paringgan. Wala siya dapat kutsain. Ang sa kanya, real talk lang. Nagsasabi lang siya tulad din natin na matagal nang pikon na pikon sa mga yan. Yeah? Ako, nagpanay post ako eh. Kada hawak ko ng social media, tinatadtad ko yung post ko talaga sa social media. Pinaparinggan ko yung mga kasama kong mga politiko makakabasa sa akin eh.
Ang mga babae, ang mga mababait, ginago. Ang mga resilient, tinarantado. Hindi nauubra sa atin yung bait-baitan, kimi-kimian, tahimik-tahimikan, patawad, pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait.
Tama yan.
Sa katunayan, mga hayop sila.
Ako rin eh.
So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila.
Totoo talaga, basta sa mga to. Dapat matagal na kaming asensado, mga politiko kayo.
Mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang hiya sila. Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait
Oo, pinakisama mo na yung mga politiko ngayon, binoto mo na, nakiusap sila ng eleksyon sa inyo. Okay, nangako sila. Okay, iba tinupad naman. Kaso habang tinutupad nila, ayun naman, nangunguha sila, nagnanakaw sila sa kaban ng bayan. Dami niyan. Di ba? Antitindi nyo.
lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Ang hindi matatapos ang galit bukas. Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga puti na ang magnanakaw.
Hindi tayo pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo.
Nga.
Kaya ang babaw, ang
Ubos na tayo talaga. Hindi na natatakot yung mga Pilipino. Gising na gising na lahat. Yung iba siguro natutulog pa doon sa mga loyalista. <coughs> Di ba? Hero daw si BBM. Hero? Hindi lang hero nyo ah. May sunog na dumating ikatlong araw. Parang ganun ba yon? Ang alam ko yung bumbero, pag nagkasunog ang bahay mo, mamaya dapat andyan na. Tama? Maski ang pulisan. Eh eto, hero nyo. 3 taon bago nalaman. Imposible! Paano nyo nalaman? Sige, kung ganun siya hero, bakit 3 taon niya nalaman? Nag-imbestiga ba siya? Hindi. Nakita lang kasi yung baha na todo na. Eh, anya Duterte rin eh. Duterte rin daw. Inimbestigahan niyo yung Duterte. May bahala kayo sa buhay nyo. Iimbestigahan namin itong sinasabi ni BBM na kasalukuyan, na natapos na. Alin? Ang flood control. Huwag nga kayo magpakagan, ano, na walang ano, di ba? Totoo naman eh. Natapos, si Marcos po nagsabi natapos na ang flood control, 5,500. At may mga kasalukuyan pa. Alin man doon sa mga ilan doon walang nakita. At mga substandard pa. Tanungin kita, kasalanan ba ng mga Duterte yon? Oo, sige, nagsimula ang mga Duterte dyan. Sige. O, palagay natin, no? Ang nag-corrupt na to, mga Duterte nag-build, no? Yung nag-build ng mga Discaya, Duterte, no? Sige, palagay natin. Corrupt din sila. Mas marami sila na corrupt. Sige, palagay natin. So, kalimutan natin itong problema to kay Marcos. Doon na tayo sa kanila. Eh, eto nga, kaya tayo lumabas dyan, eh. Oh. Napiko na tayo, isama na rin lahat ng kurakot. Kung kurakot si Duterte, inisama na rin. Ganun lang yun eh. Investigation pa rin, syempre, due process. Eh, nasa due process na nga nakaraan tayo eh. Pero pinalitan ng liderato si Marcoleta. Nung malaman na malapit ng mabuko, sino mastermind, nagpalit bigla, all of a sudden. Sa isang iglap, nagpalit. Wow! Baka iniisip ng isang politiko, palitan mo, sir, mahalata tayo. Wala tayong pakialam kahit mahalata tayo. Si Boy Bigote pa, oh. Bakit? Binoto tayo, wala tayo. 6 years na tayo sa ano, wala sila magagawa. Harap-harapan na tayong ginaganyan. Obvious eh. Obvious.
Parang ganito, bigyan kitang sample ah. May girlfriend ka o boyfriend ka. Nahuli mo may kasama. <coughs> Ha? Tapos, sinabi niya sa'yo, sino yung kasama mo na yan sa kwarto? Sasabihin sa'yo, kaibigan ko lang yan. Maniniwala ka? Hindi. Pero pinaglalaban niya pa rin. Kaibigan ko nga lang, kulit mo. Siyempre, wala namang ebidensya na gano'n sila doon sa loob ng kwarto. May ginawa sila. Pero obvious na yon. Ganon ang sitwasyon doon nangyari sa Blue Ribbon, pinalitan si Senator Marcoleta. Obvious, bigla nagpalit. Nung tutuga na ang mga Discaya kung sino ang mastermind, boom! Bigla nagpalit lahat. Yung mga nagpapakaaso kay Bonjing. Kaya ito, lumalabas lahat.
Gagawin natin ngayon ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap. Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila.
Grabe yung punishment yun. Nung araw, ganun. Panahon ng medieval. Panahon ng mga bago mag-Kristo. Pag nagkasala yung anak, pati tatay damay. Pag nagkasala yung tatay, pati anak damay. May era niyan eh, sa panahon na yan eh. Yung may era dati pag nakakagat ng aso, yung panahon pa yun ha, 15th century yun. Pag nakakagat yung aso mo, ikaw may-ari, ang aso mo hindi paparusahan, ikaw ang parurusahan. Ganon. Eh eto, hindi naman literal na aso itong mga to eh. Mga politiko eh. Nagpapakaaso lang kay Romualdez. Ha? Mga nagpapakaaso sila. Totoo lang. Obvious naman eh. Sa isang iglap, nagpalit ng liderato, wag kami. Mga senior citizen, mga PWD, buong Pilipinas mula Aparri hanggang Jolo. Halata naman po, di ba? Nagpapakaaso po yan si kay si School Bukol kay Bonjing. Alam namin yan lahat. Alam ng mga senior yan. Mga nanonood sa akin yung senior. Alam niyo yan. Di ba? Matagal na, matagal na ho tayo nabubuhay sa mundong ito. Ika nga eh, papunta pa lang sila, pabalik na po kayo. Di ba? Yan ang ating katwiran. Kaya alam niyo po yung mga style na yan. Di ba?
Dapat gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty.
Si Father. Nagbasa ba ng Biblia lahat yan? Kung nagbasa yan eh, alam niya yon.
Ipagdasal mo na lang ako.
Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag na public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao.
Tama. Mahusay ka, Vice.
Ang corrupt
Tama. Tama yung sinabi mo, Vice. Agree ako sa'yo. Ang galing mo.
at ang inaatake lamang ng lugar at ang corrupt na politician, ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake.
So, tama yan.
Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw, araw-araw nila tayong ninanakawan. At ang inaatake ng mga terorista, yung mga iba ang pananampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mga korap, kapwa Pilipinong kalahi ang ninakaw.
Saka walang pinipiling oras to mga to. Lugar o kahit kamag-anak, wala, kahit ano. Ang pa-plastic ng mga to. Eto, bibigyan ko kayo ng tip. Bibigyan ko kayo ng tip na kurakot na politiko. Hindi lahat ha. Sabi ko nga sa inyo, mataba, nakasalamin, nakamaong lagi. Super yaman, nakatira sa subdivision na mayaman na mayaman. Yung mao niya pang ragid. Para kunwari, nakikibagay siya. Trapo yan, trapo. Dapat yan ipanlampaso sa sahig. Kasi basahan yan po, basahan.
Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng gani-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Tama yan. Papakulong niya sarili niya yan. Ay, hindi pala. Sorry, sorry. Hindi pala siya.
Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil
Walang aasahan ka dyan, maniwala ka sa akin, Vice. Wala kang aasahan dyan. Yan ang mga hindi nakikita ng mga loyalista eh. Oo. Malakas ang Marcos, oo, malakas. Pero maraming pagkukulang, mahina po siyang leader. Aminin niyo yun, mahina siyang leader. <laughs> Totoo yan. Tatay niya malakas, super. Dynamic leader tatay niya. Kung mabubuhay yun, buboto namin ulit yun eh, tatay niya eh. Pero siya, no. Wag niyong na porket magaling yung tatay, eh yun din yung anak. Magkaiba po yun. Tandaan niyo yan.
sa idol ka namin, kundi dahil sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo.
Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno.
Tapos na yan.
Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila.
Tama yon, tama yon.
Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati
Walang batas na ganyan. Dapat magkaroon tayo ng batas na ganyan. May pangil talaga eh.
atay, i-donate. Ibigay ang atay. Pati mata, i-donate. Walang ititira. Kasi
Tama yun. Oh. Tama yun. <coughs> Pag kurakot, halimbawa, may nangyari sa kanyang masama dahil sa kakurakutan niya, i-donate ang atay, pati laman. Huwag ng utak. Kasi baka mangurakot pa yung dodonate nun eh. Baka wala laman yung utak ng mga yun.
nga, hindi tayo pwedeng maawa dahil mga puta.
Okay, tama na. Maraming salamat po sa inyo. Oh, ito. Para sa akin, si Vice Ganda, okay ito. Pag tinira niya siyempre yung hindi dapat tirahin, eh, babalatan kita. Pero depende yon. Kung yung si Senator Marcoleta, mali naman siya. Tapos binanatan mo, okay ka sa akin. Ganoon naman tayo eh. Diba? Di tayo bias. Pag mali, banatan. Pag tama, sabi niya, eh, purihin. Yeah? O, maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat lahat kayo, yung mga nandiyan sa rally, mag-ingat kayo. Sana wag niyo nang gawin yung riot na yan. Hindi maganda yan. Yan ang payo ko po sa inyo. Salamat po ng napakarami.